Idol, isang magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Medyo makulimlim mga umaga mga idol. Eh, panibagong adventure na tayo mga idol. May kasama na naman tayong bago, si Michael, dating gawin maring. Balar kay kami mga idol. Eh, bago natin simulan ang ating adventure mga idol, eh, pasalamat tayo sa ibang minumagkapal sa paggabay sa akin sa pamilya, lalo na sa mga solid supporter na maraming salamat sa inyo. At hindi pag-skip ng ads. At sa mga solid supporter mga idol, maraming salamat sa inyo din. At sa lahat na nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat kayo palagi kahit saan man kayo sulok ng mundo. Shout out din pala kay Mercedes sa Asiron Bacolcol dyan sa Kuwait. Maraming salamat sa inyo ma'am sa walang sawang suporta sa video ko. Thank you, God bless sa inyong lahat. At pasalamat din mga idol sa lahat ng mga blessing na natatanggap namin sa aming araw-araw namin pamumuhay. Kasama pa rin natin si Michael! Taga Bicol, Bicol. Eh, mga idol, papunta na tayo ng laot mga idol. Eh, update update mga idol. Pag nakarating na kami sa aming spot, eh, abang-abangan nyo lang ang kung makagrasya tayo ngayong araw na to. Ang oras natin mga idol ay alas 6:39. Idol, update pa lang kayo. Kaya tara, let's go! Dito na tayo sa spot. Nakarating na tayo. Ano mga nangalaw at saka nga, yun oh. Yung isda na yun. At saka ito naman yung kabunlawan. Kaya si Michael naghasa pa ng ano, ng kutsilyo para matalas daw.
Matalas sumiwa ng kamay.
Kaya update update mga idol pag nakahuli. Sana makagrasya tayo ngayong araw na to kay pag makagrasya tayo, uwi tayo ngayon. Yung mga idol, yung huli ni Michael. Kilawan.
Ito pala yung nangaago kanina pa.
Kilawan mga idol oh. Grabing laki. Mga 3 kilo. Ay, 4 na kilo nga ya.
Kapal.
Oh. Okay, ko. Grabe Michael. Uwi na kami mga idol. Ito nga pala yung huli namin mga idol. Hindi namin nabidyohan. Nalobat kasi yung cellphone katatapos ng charge. Ito mga idol oh.
Dito yung isa.
5 piraso. Walo yung huli namin mga idol. Katay yung tatlo. Oh, siyam pala. Siyam yun oh. Saka yung ano. Ito yung huli ni Michael ano. Ang tawag sa amin dito mga idol ay kilawan. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo nito. Mga 4 na kilo mga idol. Laki.
Pauwi na kami mga idol kay medyo malayo-layo pa yung isla namin mga idol. Oh. Yun pa oh, yung likod ng ano. Nga, yun pa sa unahan yung maliit na isla, yung konti lang nakita. Kaya abang-abang lang mga idol pag makauwi na kami at nakarating ng mayos. Thank you sa inyong lahat, sa inyong panonood at walang sawang suporta. God bless. Shout out sa inyong lahat mga idol. Sila ang pundo si ano, Michael Rabanal. Taga ano ito mga idol, taga Bicol. Kasi mahilig to sa Bicol. Isla ng Cabonlawan mga idol, yan. Yung sa amin medyo malayo-layo pa, mga 6 na milya siguro. Ayan. Sobra. Ay, 7 milya lang pala mga idol, 7. Sobra 7. Michael!